Hello, magandang hapon po sa inyo lahat. For today's video po ay meron po tayo ditong isang uri po ng prutas na kung tawagin po ay drop mangosteen. Ayan. Alam niyo po ba ang drop mangosteen ay isang uri po ng prutas na matatagpuan po ito sa mga tropical po na lugar, gaya po ng Pilipinas. At ito po ay galing po ito sa ibang lugar po ng part ng Pilipinas. At titingnan natin kung ano itsura po ng drop mangosteen. So kaya ang bago pa lang po sa aking channel, just like, share, and comment, and subscribe na rin po. So yun friend, no? For this video po, kung inyo makikita po, ayan, ito na po sinasabi ko po sa inyo. Ang dahon po ng ating pong drop mangosteen ay makapal. Oh. Ayan, makapal po ito at meron pong kurba-kurbada sa gilid. Napakadaming bunga. Ayan, yung mga dilaw-dilaw na yan ay ang mga bunga. Sa inyo makikita. So ayan, oh, napakadami. Oh. Maliliit lamang po ang bunga nito ng drop mangosteen. Ayan, oh. At marami na nga dito sa lupa nagkakanta hulog-hulog. Ayan, kung inyo makikita. At ang kanyang maliliit na mga bagong similya at maliliit na mga tumutubo dito. Ayun po yung kanyang mga bagong sibol. So ayan, ganyan po, no? Kaliliit po ng mga bunga. So ayan, tingnan nyo maigi, oh, napakadami. Siyempre kapag hilaw, ito ay kulay green. Ito green. Kapag hinog na ay kulay yellow na. Napakasarap nito kainin. Maasim-asim nga lang. Ayan. At ito ay masarap itong itanim sa inyong bakuran dahil maliit lamang ang kanyang katawan. So ito ay season ngayon kaya hinog na. So ayan, oh. So kumuha lang tayo ng kakaunting piraso lang at titikman natin. Ayan. So kadalasan kasi sinasabi nila santol-santulan daw. Pero search ko po kasi ito po ay drop mangosteen. Maliliit lamang siya, no? Pero napakasarap. At isang buto lamang po ito. Ayan, parang ayan, tama na. So maganda po magtanim nito ng mga buto dahil hindi po ito maselan na prutas sa panahon ng tag-ulan. Kasi kapag ngayon summer ay mahirapan po tayo magpalaki nito dahil walang gaanong ulan tsaka tubig. So kailangan sa tag-ulan na kasi kahit paano ay libre na ang tubig. So ayan, oh, napakadami, oh.
So, titikman natin yung bunga. Tikman natin ang bunga ha. Ito. Masarap. Ano? Bali, isang buto lang mayroon ito. Ayan. Matubig, makatas, para siyang yung santol. Pero kakaiba siya sa santol. Kasi ito ay maliliit ang santol kasi malaki. Ang sinasabi kasi ng ibang mga taga-probinsya dito sa amin ay santol-santulan. Pero sa English talaga ito ay drop mangosteen. Masarap siya. Ayan. Ayan. Parang dalawa pa nga ang buto nito pero maliliit lang. Hindi gaya talaga ng iba na marami pero ito maliit lang. Ayan. Yan ang mga buto niya. So, napakarami oh. So, ayan guys, no. Ang dami. Sarap. Ma-juicy, ma-juicy siya. Maliliit lang ang mga buto. Nagtanim ako ito sa aming bahay kaso hindi tumubo. Hindi tumubo dahil ito ay hindi pa siguro masyadong gulang. Pero mas maganda talaga na ibilad muna natin ito sa araw bago natin ito itatanim. O, di ba? So, ayan, maraming maraming salamat po sa panonood po ng aking vlog for today. And God bless po sa inyo lahat.